Yan, ang bibihan, oh. Di makita.
Malayo eh.
Layo. Lapitan ko na nga eh. Yan. Ay. Sayang.
Yan, malapit na.
Oh. Nilapitan ko. Galing, oh. Ang ganda, oh. Paikot-ikot sila, oh. Ay, ang galing. Ganda.
Ayun o, mga sisiw yun, yung sa dulo.
Saan?
Yun. Mga anak.
Ah, ang galing. Ito pala mga sisiw din nila, oh. Ganda. Nagulat ako, akala ko, eh, hindi, inaano ko yung ano ko, wala pala, sila pala ang ano, naglangoy-langoy. May maraming bibi akong nakita. Naglangoy-langoy sila. Galing. Dito yung bibihan sa Mindoro, ang dami, oh. Kala ko, eh, nag-ano sila, palakad la, aron pala, langoy-langoy. Wow, ang ganda. Ganda ni Bibi.